Okay, sa inyo, nag-ano tayo ngayon? Nagpipicture tayo ngayon, okay? 1, 2, 3, say cheese! Okay. Ipopost ko to sa YouTube. Ano to guys? Group picture. Group picture po to. The best in love happy.
The best in love, happy.
Ayan guys.
Oh.
Group picture to guys. Group.
Bye, pwede na umalis.
Mamaya, mamaya.
Sino to? Request TikTok. Si ano?
Okay. 1, 2, 3, go. Ulit. Okay.
Oh, no.
Patalikod naman.
Low battery na ako. Kailangan ko mag-charge.
Okay. Isa pa, isa pa. Ano ginagawa?
Low battery na ako.
Oy, baka pumutok. Matamaan naman tayong lahat. Oy, wag ka dyan mag-charge.
Bakit?
Baka puputok.
Pumutok?
Oo, kaya nga may natalsik-talsik dun eh. Nung mag-charge ako dyan.
Saan ako magcha-charge?
Ko alam. Okay. Pag ganito.
Wala na akong charge siya dyan.
Okay na ito guys, dito sa may gitna. Ito ko guys, nasa gitna. Yun yung may fire sa ulo. Ako yan. Tas ako yung may-ari ng bahay. Kurt Zachary, 3 Red Gangster.
Ay, mag-vlog tayo.
Ha?
Mag-vlog tayo dyan.
Hindi ka ano nakatayo, oh.
Makikita yan dyan?
Oo, ipapost ko to sa YouTube.
Tara na, akin na yan. Ano?
Okay, tara na, tara na. Okay na, okay na.
Kunyari paalis tayo. Punta tayo ng beach kasi may slide dun, di ba?
Okay na, okay na, okay na.
Tara na.
Aalis na tayo.
Pumunta na tayo ng beach.
Kuhanin ko na lang yung aking ano, kotse na premium. To. Akin po talaga yan, guys.
Hi! Ako yung ano, headless, tsaka yung walang paang isa.
Eto guys, yung pinsan ko. Ayan. Tapos eto naman ako. Ay! Nag-join na si Bona. Ay, si Bono.
<laughs>
Ba't ka ng pangalan niya, Bono? Bonus kita. Bonusin kita. Got kalbo ka.
Ayan guys, pupunta kami ng...
Hi sa'yo.
Ayun, sabi ni Sepi.
Sabi, hi sa'yo. Okay, ay! Malapit na masira yung aking kotse.
Malapit na daw po masira yung kotse namin.
Ang bilis-bilis.
And ayun, papunta kami ng, papunta kami ng beach. Magsiswimming kami dun kasi may bago, may slide dun.
Di ba sa Brookhaven may bagong update, yung slide? So guys, na makikita niyo sa screen ko, yan, 70 speed po ako.
Yan, let's go na.
Premium po kasi ako eh. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ayun yung slide, oh.
Ayun yung bagong update.
Lahat kami dyan nag-i-slide, tas magbabangka kami. Uy, tamo to, naiwan!
Whoops! Oo, okay lang yan. Ay, taga lang, may ano tayo, may susunduin.
Naka-charge. Ang galing naka-charge. Dito ako ah.
Oo. Sasabihin ko guys, may susunduin tayo. Lang. May susunduin tayo. May susunduin tayo.
Sino? Si Bono?
Hindi. Okay, boss. Boss, saan tayo pupunta? Sa beach. Isa dito baga?
Oo. Babalik lang ako.
Dito, sa bagong slide. Dito sa bagong slide. Dito sa bagong slide. Napakalandi mo! Napakalandi mo.
Sino?
Eto, napakalandi. Akyat na tayo sa may bagong slide. Ay, sorry po, boss. Akyat na tayo.
Di na tayo magpapalit?
Hindi!
Okay.
Alam, bilis ah. Okay, dito. 1, 2, 3, go! Ay, mali pala yan. Go! Woo! Bugs, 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 bugs. Woo! Ay!
Bundok na to ah.
Dito, dito, dito. Bilis, bilis, bilis. Whee! 1, 2, 3, go! Whee! Bugs, bugs, bugs. Tama, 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 tama. Bugs, bugs. Bugs!
Sabi mo, uwian na, gabi na.
Uy, makaakyat pala tayo dito.
Punta naman tayo dun sa may bundok. Di ba ano, kaya mo din mag-helicopter?
Oo.
Tara.
Saan?
Dun sa may helicopter!
Bawal! Marami tayo. Hello po sa inyo lahat. O, narinig niyan? Hello po sa inyong lahat. Sabi niya.
Sino si Kurt Zachary?
Ha?
Sino si Kurt Zachary?
Ha?
Kurt Zachary.
Ako, sa computer.
Di ba fake yun?
Ha?
Fake?
Anong, hindi fake. Peak.
Ayun o, may nanggaya. Ano?
Zakari Red Black.
Ay, ako yon! Balik to eskwela. Kasi high school na tayo. Saan tayo, boss? Basta.
Ang galing mo ah, landi. Landi, dapat ako nandyan, di ba?
Ha?
Dapat ako nandyan, di ba? Sa unahan.
Ay, huchang gala.
Gusto ko naman maglaro ng maleta. Hindi mag-swim magkasama.
Wait lang.
Kasi di tayo nakapaglaro kagahapon. Diyan pa si Sebi?
Nag-join. Nag-join. Sunduin natin yung Sepi. Ay! Yung dede. Yung dede ko umalog. Ha? Bastos mo!
Hindi ako nagsabi nun.
Ang bastos! Yung dede ko umalog. Ha?
Tinatype mo yan?
Hindi. Yung babae. Nasaan si Sepi? Ah, babayaan na yan. Nangangati ako ah. Nangangati ako ah. Sabi. Ha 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 ha. Tawa pa tong tawa. Sarap magpa.
Ayoko, ayoko doon.
Ano? Anong sarap magpa? Napakabastos mo talaga. Andito na tayo sa bahay natin. Ay, sa bahay ko. Bombay. Ay!
<laughs> Sabi ng babae.
Yung Bombay? Bombaya. Tara-tararan, tararararan, Bombaya.
Mag, ano, ganon.
Ha?
Sabi, sino gusto mag, ano? Grabe ka, be.
Sabi.
Dede ko umalog. <laughs> Sabi. Tapos sabi daw kanina. Ay! Kala ko. Ay! Ang bastos mo! Ang bastos mo, no?
Sino yung nagsabi?
Hindi ko alam. Si ano, Kurt Sakari, Red Gangster.
Hindi, Ashley.
Hindi.
Si Kurt?
Oo. Siya yung nagsabi nun. Akala ko, bastos! <laughs> Ay, napakabastos mo talaga! Ang bastos nyo. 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 Okay po, saan tayo? Oy! Napaka... Ay! Dalawa, dalawa! Ah, Isay! Isay! Alam kong ikaw yon. Alam kong ikaw yon. Alam kong ikaw yon.
Bakit? Sabi na to.
Ay, sabihin mo sa kanila, maglilig na ako. Add-friend ko lang muna sila. Ah. Add friend ko tong lahat. Sabihin mo sa kanila, maglilib na ako. Love. Mamaya na lang. Maglalaro pa kami ng pinsan ko. Ng maleta. Mamayang gabi na lang. Sinabi mo na sa kanila na maglilib na ako?
Sabi ko, bye.
Bye sa inyong lahat. Bye sa inyong lahat. Bakit po, boss? Maglalaro na kami ng pinsan ko ng maleta. Bye-bye! I'm gonna leave now. Isay, mag-leave ka na, Len.
Oo.
Let's go!